Hello, good morning po. Welcome po ulit sa aking channel. So, update lang po tayo sa ating ampalaya. Ngayon po ay 24 days na. At nagdidilig po tayo ngayon. Kasi po nakaranas ng matinding init po yung ating ampalaya. At mga 1 week na po na hindi po umulan po dito. So ngayon makulimlim po. So sana ay umulan. So kailangan po nating magdilig. Dahil ayan po, oh, may bunga na po. Bali 24 days po. Yan, may bulaklak na po siya. Variety po natin, Mestiza F1. So napaka tindi po ng naranasan po ng ating ampalaya na panahon kasi mula sa pagtanim ay panay po ulan ng ulan, ulan, init, tapos bigla na naman na biglang uminit hanggang ngayon po. So sana ay mabigyan po tayo ng ulan para lalo pong gumanda po yung ating ampalaya. So yung concern po natin dito kung makakasurvive ba yung ating ampalaya sa ganitong panahon. Pero sa itsura po nila ay mukhang okay naman po. Kayang-kaya naman makasurvive. So mas maganda talaga pag may ulan kasi mas lalong mabilis yung kanilang paglago kaysa yung puro init. Hirap pa naman mag-igib ng tubig dito. Ayan, yung anak ko po yung nagdidilig. Ayun, nag-iigib kami dyan po sa puso. Kasi hindi na muna tayo gumamit ng pump. Medyo malayo na po kasi ito mula sa ilog. Mga kailangan 150 meters. Ay, nandun po yung ating kupol. Ginamit din natin sa ating palayan doon. Kasi short din po sa tubig yung isang area po natin doon. Nagka-problema ngayon dahil naubos ng maya. Mga ilan na lang yung natira doon. Sabi talaga yung damage po ng ating palayan. So dito na lang po tayo sa ating ampalaya. Sana makabawi po dito. Ayan. 24 days, ito na po yung itsura. Malapit na siyang umabot sa taas. Kung Galaxy po yung itinanim natin dito, siguro marami na pong bunga ito. Ayan.
Ito na po yung itsura. Bali dito, double row po ito. Ayan. So nag-prune pala po tayo dito. Ayan o, makikita nyo malinis yung ilalim. Tatanggal po tayo ng mga dahon dyan. Ayan o, dito na lang tayo nagpasanga. Ayan, siguro mga dalawang roller ito or isa't kalahati. Uli, ikaw! Ayan, igib-igib lang muna. Ilabas din ang tubig dito. Gamay naman to, no?
Gamay lang.
Ate man. So meron doon na part na nagiging ano, mga ilang ano yata, bansot. Yan yung kadugtong niyan po doon sa dulo. Medyo mahina po yung paglaki niya. Hindi katulad dito. Oh. Kasi nung pagtanim namin, nangyari po kasi nahulog yung tray. Ito, nagtanggalan yung mga lupa. Ayan o, ito. Yung ginawa namin, ginawa ko ay pinatanim ko na lang kaagad. Ano, kasi kala ko mamamatay. Mabuti naman ay tumubo. Kaya ito, walang ano to, walang basal. Yan. Basta tinanim lang. Ano, kaya ganito itsura, parang nababansot siya. Yan, mukhang may diferensya po sa kanyang mga ugat. Ano, tinira na rin ng uod. Pero nakapag-spray na po tayo. Kapon nag-spray po tayo ng Methomyl po dito. Ayan, no? Akyat na sila. So dapat kailangan i-guide talaga. Yan, ito yung bansot na part. Sana makatikim ng ulan para maka-recover to. Ano? Sila pa yung tinira ng uod eh. Dito lang naman na row. Yung iba dito malalaki na. Hello. <laughs> Gwapa ba? Cute cute ba? <laughs> Yan po, may baby. Ito yung part na, ito yung ating extension dito. Ayan po. Kita niyo, malalaki na rin. Wala pang gapangan sa taas, maglalagay na lang po tayo. Ayan o. So dito malinis po ito. Pero yung iba dun, dami ng damo. So yung gagawin ko po dito, ano, hindi na kayang damuhan. Baka bilhan ko na lang ng ano mamaya, ng contact herbicide. So hanggang dito na lang po muna. Update lang po muna tayo sa lahat po ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. And shout out po sa lahat po ng mga subscriber. At sa mga lahat po ng mga farmers, shout out po sa inyo. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa ating lahat.